Hello guys, good afternoon everyone sa inyong mga lahat, mga supporters o mga followers o mga basher ko dyan. Aking nanonood sa aking mga basher dyan ah. To follow sir ha. Mga basher, huwag muna tayo mag kasimangutan ngayon kasi alam mo naman ngayon, mahal na araw. Ano guys, kailangan magbigayan. Ayun guys, ayan, nagluluto ako ng ano, biko guys. Ito, napakasarap to. Ayan. Usok. Yan. Luto ako ng gata guys. Guys, nagluluto ako ng gata guys kasi nagbibiko ako guys. Alam mo naman ngayon guys ay mahal na araw. Kailangan mag-relax-relax muna tayo guys kasi di tayo pwede muna magtrabaho dyan sa ating farm guys kasi mahal na araw ngayon. Ang importante ngayon, magbibiko tayo. Kaya guys, oh. Tadaan! Yan guys. Ito na yung malagkit ko guys, oh. Yan. Yan ang malagkit ko guys, oh. Kaya guys, kapag nagluto kayo ng biko guys, kailangan guys, lalagyan po nyo ng kalamansi. Ito kalamansi guys, oh. Yung balat ng kalamansi guys. Kasi pag ay ang balat ng kalamansi guys, masarap yan ang biko guys. Yan guys, oh. Yan. Inaumay-umay ko lang guys kasi para pag kumulo ang ano, yung gata, saka mo ilulunod to guys. Tapos lagyan mo ng asukar. Kailangan guys, lalatikin at lalatikin mo siya para 2 araw hindi siya mapapanis. Ganon ang teknik ng biko guys. <laughs> Ano guys, nakuha mo ninyo na ang akong recipe guys. Ayan yung mga technique guys ha. Nakuha niya, like o share na lang ha. Comment. Guys. Mga basher ko dyan. Mag-ano muna tayo ngayon. Alam mo naman ngayon eh holiday ngayon. Ay guys, oh. Sarap ang biko guys. Biko ng probinsya guys.
Ito yung ano guys, ito yung kalamansi guys. Bali, tatlong piraso to guys. Ngayon guys, ilulunod na to guys. Yan. Para masarap ang biko guys. Yan ang technique ng biko guys. Ano guys, nakuha nyo ng technique ngayon guys. Oh, like, share na lang ha. Yung mga basher ko dyan ha. Ngayon guys, taktakpan natin yung kaldero guys para pag kumukulo man yung ano, gata o latik, hindi siya umapaw guys. Oh guys, antayin natin mga 20 minutes guys. <laughs> Guys, lalagyan na natin ng asukal guys para medyo kumukulo ng ating latik guys. Latik ang tawag yan guys eh. Ayan, diba guys? Yan ang asukar guys. Yan. Ito yung asukar. Bali, 2 kilo to guys. Yan, 2 kilo to. Iubos na natin yan guys. Pag nagluto kayo ng biko guys, importante talaga, palatikin at palatikin mo. Naglalatik na masyado siya para ang biko nyo hindi siya madali mapanis guys. Yan ang technique ng ang biko guys. Importante palatikin at palatikin mo masyado ang latik niya para maabot siya ng 2 araw para ilalagay niyo mo lang sa ref. Okay yan guys. Subukan nyo guys para matikman mo talaga ang luto ng biko guys. Ganun ang luto ng mga Bisaya guys.
Takpan na natin guys para medyo yan. Dapat yan guys, tatakpan siya. Kasi pag hindi mo siya tatakpan, aapaw kasi yan guys eh. Oo. Kaya tatakpan. Di ba guys? Ano nakuha nyo ng technique guys? Dito sa luto ng mga probinsya guys. Expert kami sa mga biko guys. Kahit 2 days o 3 days guys, di dyan mapapanis ang biko guys. Basta palatikin at palatikin mo lang yung latik yan guys. Napaka the best guys. Tapos lalagyan po ninyo ng ano, kalamansi, yung balat niya. Napaka the best yan guys. Oh, guys, mga after 30 minutes guys, maluluto na natin biko para tikman natin. Para maging masarap. <laughs> Kasi ngayong mga araw pala ngayon ng ano, ng mahal na araw. Kailangan po tayo magdasal sa atin ng Panginoon Diyos. Kaya guys, kasi tayo ay hindi pwede tayo magtatrabaho dyan sa baba kasi alam mo naman, mahal na araw. Ngayon guys, papasalamat tayo sa atin ng Panginoon Diyos. Ay tayo ay tao lang tayo. Importante talaga magdasal tayo sa Panginoon Diyos. Guys, after 30 minutes guys, maluluto na natin biko guys. Guys, mga basher dyan ha, wag muna tayo ano ngayon ha. Galit-galit ha, wag kayo magalit sa akin ha. Mga basher, mga friend ko dyan, mga akong mga ka-idol. Guys, yun lang guys. Mga basher ha, share or like na lang ha. Guys, after 30 minutes guys, maluluto na yan guys. Hello guys. Guys, naluluto na guys oh. Ganun ang pagluto sa ano guys. Yan guys oh. Pag ano na yan, naglalatik na yan masyado yan guys. Parang lana na yan guys. Ayan, ilulunod mo yung malagkit guys. Kasi mga 2 araw kalahati yan guys, di yan mapapanis yung biko nyo guys. Oh guys, subukan nyo magluto na ng yung latik na latik na ang ano, gata guys. Tingnan mo guys oh. Oh, gata na gata ito guys oh.
Ayan. Parang nagmamantika yan guys. Tapos guys, pagka medyo latik na latik na yan guys, ilulunod mo yung ano guys, yung kalamansi guys, ito. Yan yung kalamansi guys. Bago mo na ilulunod guys, unahin mo muna yung ito guys, oh. Ito ang malagkit guys. Yan. Tapos guys, pagkatapos guys, nailunod mo yung ano guys, yung kanin, isasabay mo na to guys, na orange tang. Napakadapis guys. Oo. Oh, guys, nakuha nyo na ang luto ng probinsya guys, di ba guys? Ngayon guys, ilulunod natin guys. Sarap guys, oh. Kunin natin yan guys. Yan. Ah, init. Ngayon guys, sasalang natin yung kanin. Yan guys, oh. Yun ang lutong Bicol, ano guys, sa probinsya Bicol na naman. Probinsya guys. Lunod na natin yan guys. Yan. Tapos, kaykayin natin guys.
Itong kalamansi, guys, ilulunod natin, guys. Yan. Tapos Tang, guys, oh. Buhusin na natin to, guys. Oh, guys, oh, napaka-orange, guys, oh. Napakasarap, guys, oh. Nag-o-orange siya, guys. Yan ang technique sa ano, guys, sa probinsya, guys. Tikman natin, guys. Napaka-the best, guys. Sarap, guys. Guys, maraming salamat sa inyo, guys, sa panonood, guys. Hanggang dito na lang ang aking video, guys. Thank you for watching. Bye, guys. Bye-bye.